So, ngayon guys, natatawa ako na naiinis dahil may nabasa akong comment doon sa video ni Tatay Techram na matagal nang in-upload, mga one month ago na. Nung pumunta sila Tatay Techram doon sa bahay nila Luis at nandun yung mama ni Luis. So may nabasa akong comment doon na parang nakakainis siya. Kaya i-share ko dito ngayon kung anong masasabi nyo, ano yung nasa isip nyo, ano yung opinion nyo sa pagkukumpara ng ano, ng nag-comment nito. Di ko alam kung anong naisip niya, bakit niya kinumpara na kitang-kita naman ang pagkakaiba ng nanay ni Luis at nanay ni Lhordy. So, sa nag-comment nito na sinasabi na yung ano daw, yung magulang ng Lhordy nila is at least malinis yung mukha. Malinis naman talaga ang mukha. So, kayo, mamili kayo. Ka ang mama daw ni Luis ay parang walang hilamos na hindi nagbibihis na alam naman na pupunta si Tatay Techram. Hindi alam ng mama ni Luis na pupunta sila Techram doon. Kasi nandoon si Luis nung umuwi si Luis. Hindi alam ni mama ni Luis yun na pupunta sila doon. Ngayon, mamili kayo. Doon kayo sa malinis <laughs> na mukha at doon kayo sa parang walang hilamos, walang bihis. Pero nirerespeto ng anak. Kaysa doon kayo sa malinis ang mukha, uh, maganda, so, bihis, tapos hindi naman nirerespeto ng anak. So mamili kayo. Si nanay, ano, mama ni Luis, ano siya, sinusunod siya ng anak niya. Kung ano yung mga sinasabi niya, yung mga advice niya, sinusunod. Eh, si Nanay Apple, sinusunod ba siya ni Lhordy niya? Sinusunod ba siya ng Lhordy niyo? Wala. Si Nanay Apple ang sunod-sunuran kay Lhordy. Parang, ano, baligtad. Imbis yung anak yung sumunod sa magulang, yung magulang ang sumunod sa mando ng anak. 'Di ba? So, talaga, sama-sama, ano talaga, sabi nga nila, ah, mana-mana lang. Kung ano yung magulang, yun yun ang anak. So, nakita naman natin kung ano, ma, paano yung mga ugali ng family ni Luis. Kahit sa tatay niya, sa mama niya, kung dawi sila magsalita, ganyan ba? Eh, ano naman yung mama ng isa? Diyos ko, ang layo-layo. Para sa akin, ang layo ng pag-ikumpara nyo. Wala sa fifty percent yung ugali ng Lhordy nyo, ng nanay ng Lhordy nyo, sa ugali ng nanay ni Luis. Malayo. So, yun lang masasabi ko. Kung papiliin ako kung saan ako sa malinis at sa sinasabi nyong parang walang hilamos, hindi nagbibihis, na alam na may bisita, Doon na lang ako sa, ano, sa nanay ni Luis. At least, sinusunod siya ng anak niya. Nirerespeto siya ng anak niya. Kaysa doon kayo, sa hindi naman nirespeto ng anak niya. Dahil gusto ng anak niya, ay siya magulang yung luluhod sa kanya. Hindi pwedeng ganun. Dapat magulang, magulang ang nasusunod. Hindi yung tayong mga magulang, sunod-sunuran tayo sa anak natin. Hindi pwedeng ganun. So yun lang. Kayo, kung anong masasabi nyo, anong opinion niyo dito, anong masasabi nyo sa nag-comment nito, uh, iwan ko lang. So, yan. Comment lang kayo sa baba <laughs> kung ano masasabi nyo. Basta ito'y pinaalam ko lang sa inyo. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat.